Ako, huwag niyo sabihin kung magkano yan. Siyempre, eh, katas ng Facebook, kung muna natin sasabihin kung magkano sahod ko. Basta nakabili ako ng rep.
Diyan siya.
Oo, pupunta.
Ha?
Pupunta. One? Two? Kita ko ah.
Oh, I love you so much. Yung narinig na, I
Dahil suma sumahod ako sa Facebook. <laughs> Dahil su nasira kasi yung aming rep. Ngayon, sabi ko sa asawa ko, isang buwan na tayo walang rep, no? Ano nasira? Ngayon, sumahod naman ako sa Facebook ngayong buwan na to. Hindi, bago yan. Oh. Katas ng Facebook. Katas ng Facebook. Tunog pa lang, katas ng Facebook. Bawat pagbukas nito, bawat pag-edit ko rin ng, ng mga video. Ayan yung mga pinapalo nyo sa, pinapanood nyo sa akin. Kaya nakabili ako ng rep. Wow! Kita mo, ilang layer. Huh. Converter to, converter.
Converter.
Wow.
Inverter, hindi converter.
Ay, inverter para inverter. Wow! Katas talaga ng Facebook!
Ganda.
Oh, ayan ah. Wow. Ako, huwag niyo sabihin kung magkano yan. Siyempre, eh, katas ng Facebook, kung muna natin sasabihin kung magkano sahod ko. Basta nakabili ako ng rep. Ah. Yan pala nasasabi ko sa paghihirap ko, sa pag-ano ko, sa pag-i-edit ko ng mga video, sa pagpupuyat ko, ayan, ayan na yung resulta.
Oh, Jay, Jay, dahan-dahan lang. Ayan.
Nakabili ako ng Facebook, ay, nakabili ako ng rep. Katas ng Facebook. Katas. Oh, katas ng Facebook.
Pitas na bispak.
Uh.
Ba't parang natatawa siya?
Mas mataas pa po sa akin to, itong rep na nabinili ko. Yan. Huwag kayong mag-alala, gagawa po ko lang gagawa ng video para hindi lang po rep ang mabili ko. Pati kayo, baka siguro mabigyan ko kayo.